Mga kapobre, kasama natin si Ate Rose de la Cruz. At nandito siya sa police station sa mga oras na ito dahil nawawala raw ho ang kanyang dalagitang anak. Nay Rose, magandang umaga po.
Good morning man, sir.
Oho, ano natabo sa imong unga?
Ay, Huwebes abi nga, sir, it madaling araw hay ano ta imaw, sir, nagpanaw imaw. Ag hasta makara, sir, ay wa ta imaw nakauli.
So kung Huwebes, ano makarong adlaw hay Sabado ta. So, daywa, pangaywang adlaw, oo. Anong laong na paghalin?
Duyon gid ta gani, sir, ako nga palaisipan kakon, sir, wa gid abi imaw, sir, naggaong. Wa man gid ta imaw kakon bisan ginhambae nga, abi ma, hay kung gapanaw ako o may akong naagtunan. Hay wa gid ta, sir, nangawag ta ako nga pagbugtaw nakon hay wa ta imaw sa akon, sir, nga iping. Ay daywa man abi kami karon, sir, sa kwarto. Ay magkaiping kami, sir, sa isot man lang ron, sir, nga katre ron, sir. Sofia, kung siin man ikaw makaron, ne, hay nakikiusap gid ako kimo, ne, nga mag-uli ka eon sa aton. Daywang adlaw na ako, nini, nga hindi ako makaano nga hindi ako mapakali. Halos hindi ako makatueog it inisip kimo kung nakakaon ka eon, kung ano nimong sitwasyon. Ay, kabay pa, nini, nga maeuoy ka man kakon. Ag sayod mo gid nga makara ako, nini, nga sitwasyon nga hindi na ako kakita. Hindi na, bukon eot malawak ra akong maagtunan para usuyon ikaw. Ag sa mga tawo man nga ra ay Sofia nga gindayunan, hay kabay pa nga inyo lang man imaw nga i-surrender iya sa police station o kay idto sa barangay hall it Old Buswang. Ay, duyon gid ako napangabay ay gakahawag gid ako husto sa akon nga unga. Duyon man lang, sir.
Oo. So, kabay pa nga ro nagapamantaw makaron, no, i-share ninyo ro video hasta nga makaabot man sa mga nagahinakop. Ano anang pwede naton mai-post ana nga hitsura para kon may mga makakita abi sa ibang barangay hay makaano man sanda?
Oo, sir, ano, kung pwede, sir.
Oo. Sige, habang ga-interview kita, ipakita naton. Ito po yung hitsura niya, mga kapobre. Kung saan man siya, ay palihog lang ni, no? Magdangop ka sa police station, mag-message ka sa amon, or mag-uli gid ikaw, no? Kan-o pa ikaw nabulag, Nay?
Ano, sir, daya nga since 2001, sir. 2020.
Ga-ano na ako, sir, ga-4 years na akong ano ngara, sir, nga mata nga di kakita sa raya nga October.
Tapos nagpanaw pa imong unga.
Oo.
Bali, imaw ro imong kaibahan ina ag imong nanay.
Opo, sir.
Oy.
Opo. Sanda, sir, ro isang bilog.
Raya, raya imong manghod.
manghod. Oo, Ako nga ring maisot.
Ni, mag-uwi-uwi ka na, Ni, kasi kita mo yung nanay mo, oh, kahit hindi makakita, ay talagang pumunta dito sa police station para mag-report. Oh, maawa ka naman sa nanay mo, nag-alala na talaga.